Ayoko sa babae na para sa lahat. Para siya sa Eva sa mansanas kumagat. Kahit di yayain, sumasama ka.
Ang bastos mo!
Guys, ito na nga pala ang part 2 ng Joyride Journey natin sa pagbablog. Salamat sa lahat na sumuporta sa part 1. Sobrang nakaka-inspire kayo. Tara, samahan ninyo ulit ako sa panibagong kwento, bagong karanasan, bagong kulitan. Salamat sa suporta. Let's go!
<laughs> Talo! <laughs> Sorry, sorry.
Dito nga ay may booking na ako. Sa Las Piñas ko siya na pick up at ang drop off niya ay sa Soler. By the way, ito nga pala ang una kong booking. Kaya medyo kabado pero excited din. Si ma'am ang unang pasahero ko at sobrang bait niya. Kaya good vibes lang, simula pa lang ng biyahe. Reminder lang mga kuys, kapag babae ang pasahero natin, iwasan natin ang bastos o pabirong kilos. Ipakita natin ang respeto at maging desente tayo sa pakikitungo. Actually, hindi lang naman sa babae, kahit sino pa yan. Babae man o lalaki, deserve nila ng maayos, ligtas, at magalang na serbisyo. Sa huli, kung paano tayo makitungo sa pasahero, ganun din ang balik na respeto sa atin. Kaya tara, let's set the standard sa pagiging responsableng driver at vlogger. Nga pala mga kuys, kakagaling ko lang din sa duty. Pero kahit pagod ako, ang mahalaga sa akin, masaya ako sa ginagawa ko. Gusto ko talaga yung makapagsilbi sa kapwa, kahit sa simpleng paraan lang tulad nito.
Pwede na!
Minsan, nawiwili ka na rin kasi enjoy ka lang talaga. <laughs> Ganun siguro talaga pag mahal mo yung ginagawa mo. Tahimik si ma'am sa biyahe at ako rin, medyo nahihiya makipag-usap. Siyempre, ayoko rin mag first move kasi alam ko naman na trabaho ko ay ihatid lang siya ng ligtas at maayos. Kaya ako nakikipag-usap lang talaga ako kapag si pasahero na ang unang kumausap. Focus muna sa pagmamaneho, di ba? Pero bilang lalaki na may respeto at maayos na customer service, kapag kinausap ako, edi syempre, kakausapin ko din. Sayang naman laway ko kung tatahimik lang ako buong biyahe. <laughs> Hahaha, Charis!
Tips word of the day nga natin mga kuys ay ASC. Dapat may ASC tayo. ASC, alert, sense, common sense. Sa pagmamaneho, walang magaling. Kasi anytime, anywhere, pwede tayong maaksidente kahit gaano pa tayo kaingat. Kaya itong simpleng tips ko na to, sana makatulong kahit papaano. Oops, baka may magalit dyan ha. Hindi naman ako expert. Marunong lang akong makinig at mag-adapt sa mga natututunan ko sa kapwa ko. Lalo na sa mga mas may experience sa akin. Ang importante, stay alert, gamitin ang sense at lagi may comments with safety in mind. Balik tayo kay ma'am. Nandito na kami banda sa flyover papuntang C5 Extension sa SM Sucat, kung saan madalas ang pagbaha. Hays, elementary pa ako, binabaha na talaga dito. Sana, Lord, mawala ng ghost projects or sana man lang maayos na. Hays, sana wag umulan kasi nakalimutan ko yung kapote ko eh. Patay talaga ako nito mga kuys. Naiwan ko kasi sa duty ko. <laughs> Kalimot is real. Pero thank you Lord kasi kahit nakakalimot ako, minsan natapos ko pa rin ang biyahe na walang ulan. Alam niyo naman, ulan talaga ang kalaban naming mga MC Taxi Riders. Siyempre, yung sunod na problema, init, traffic, at siyempre, yung mga kamote sa daan. <laughs> Uy, charis lang ha. Baka may magalit dyan. Minsan kamote rin naman ako. Charis! Dahil nga medyo malapit-lapit na tayo sa drop-off ni ma'am, bigyan muna natin siya ng kaunting hugot music sa biyahe. Para kahit tahimik ang biyahe, may background feels pa rin.
Uy, tara na daw. Kanina ka pa dyan eh. Teka lang, bagal-bagal mo eh. Nagpapaganda pa ako, nakikita mo ba? Tanga, kahit anong ganda mo, ipagpapalit ka pa din niya.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
Oh, shit. Sakit naman nun. Pero sige na nga, kaway-kaway muna dyan sa mga ex ko. <laughs> Charis, joke lang syempre. Wala tayong betterness dito. Puro good vibes lang. At syempre, hustling at serbisyo pa rin ang priority. Kahit minsan may hugot, dapat laging may moving on with matching helmet. Baka kasi mauntog ulit eh, bumalik sa ex. <laughs> Ha, Charis!
Meron kayo martilyo? Pukpok mo sa ulo mo!
Ito na nga, bigyan na natin si ma'am ng hugot song sa biyahe. Para kahit tahimik ang ride, may background music na sumasabay sa tibok ng puso kahit minsan masakit. <laughs> Joke lang.
Nandito ako, umibig sa'yo, kahit na Naturo ko ang puso at kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako.
Andito na nga pala tayo sa drop-off location ni ma'am. Salamat po Lord at ligtas ko siyang naihatid. Ingat po palagi ma'am ha. Nagpaalam din pala ako kay ma'am kung okay lang na mapasama siya sa vlog ko. Sabi naman niya, we talaga, okay lang. Masaya ako kahit papaano pumayag naman siya. Sabi ko, thank you po ma'am. Laking gulat ko nung binigyan niya ako ng 50 pesos na tip. Salamat po ulit ma'am ha. Salamat sa tiwala at kabaitan. Thank you Lord. Isang biyahe na naman ang ligtas at masaya. Unang biyahe pa lang, naka 150 na agad tayo. Malaking bagay na ito para sa akin. Panggas na agad para sa motor ko. Salamat Lord sa maagang biyaya. Salamat din kay ma'am sa pagpayag na mapasama sa vlog at sa tip ng 50 pesos. Laban lang sa pang-araw-araw. Fast forward nga, andito na agad tayo sa Jersey, malapit sa MOA. Napasukan kasi agad tayo ng panibagong booking eh. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Dito nga ay nag-unat-unat muna ako kasi medyo masakit yung tagiliran ko. Sabi kasi ng CS, mag-aantay daw ako 5 minutes lang. Pababa na daw siya ng kondo. Siyempre, okay lang, magantay. Basta may tip lang ng mama. <laughs> Ha, charot. Pero kahit wala, okay lang. Basta safe at smooth ang biyahe. Let's go!
Eh, mali pala ako. Doon pa pala ako.
Dito nga, nagkamali na ako ng tower. Sa kabila pala si ma'am. Akala ko tama na ako. Yung pala, wrong turn sa building. Kaya agad ko siyang pinuntahan. Ayoko naman siya patagalin sa kakahintay. Nakakahiya din kay ma'am. Siyempre, respeto pa rin sa pasahero. Ha, charot! Pangalawang pasahero ko nga pala si ma'am. Sana maging masaya ang biyahe niya. At kahit papaano maging magaan ang araw niya. Kahit simpleng serbisyo lang. Gusto ko lang laging may good vibes. Let's go, ma'am! Dito nga ay agad kong natanaw si ma'am, nakatayo at nag-aantay. Una kong napansin, ang ganda niya. Matangkad, maputi at parang foreigner. Sa personal, sobrang kinis na ni ma'am. Grabe, iba talaga ang ganda ng isang dalagang Pilipina. Pero syempre, trabaho lang tayo. Bawal sa atin yan. <laughs>
Hi, I'm
Ayoko sa babae na para sa lahat. Para siya si Eva sa mansanas kumagat. Kahit di yayain, sumasama ka agad. Di kasi mahanap yung
Sana all.
Nagulat nga ako kasi si ma'am mismo nagpakilala sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Pero nakakatuwa. Bihira yung ganun ah. Dito nga ay pinapatanggal ako ni ma'am ng helmet. Siguro for verification lang na ako talaga yung nabook niya.
Hindi naman eh, no? Okay.
Uy, uy, sana all.
Dito nga mga kuys, nahiya na ako kay ma'am. Kasi kung makipag-usap siya sa akin, parang tagal niya na ako kilala. <laughs>
Ayoko sa babae na para sa lahat. Para siya si
Dito nga mga kuys, napatanong na lang talaga ako. Si ma'am kasi parang nakayakap na habang nakaangkas. Ayoko naman siyang ma-open. Pero di ko rin alam kung paano ko sasabihin ng maayos. Kaya inisip ko na lang yung kapakanan ni ma'am. Siguro hindi lang siya sanay umangkas sa motor. Kahit mamaya, baka mamaya sa labas na ako matulog ng bahay pag napanood to ng misis ko, yari na. <laughs> Pero bilang rider na may maayos na customer service, naiintindihan ko naman na normal lang na humawak ang pasahero sa balakang namin para na rin sa safety. Dito mga kuys, napapaisip talaga ako. Seryoso mga kuys, napapaisip talaga ako. Test of faith to. Parang sinasabi ni Lord, anak, ginugroom kita for promotion, pero dadaan ka muna sa Yakap Challenge. <laughs> Yari tayo na ito.
Alam nyo, basta lalaking may motor, matik, babaero yan.
Mga kuys, alam niyo ba may sinabi si ma'am? Dati pala siyang artista sa G.M.A. Siya raw si Miya Nolasco. Totoo nga, nag-search ako sa phone at lumabas na may pelikula at show siya noon. Di ko lang natanong kung anong year siya active. Pero ang alam ko ngayon, isa siyang matagumpay na businesswoman. Sabi na rin sa akin eh.
Ayoko sa babae na para sa lahat. Para siya si Eva sa mansanas kumagat. Kahit di yayain, sumasama ka agad. Di kasi mahanap yung lalaking katapat. Ayoko sa babae na para sa lahat. Para siya si Eva sa mansanas kumagat. Kahit di yayain, sumasama ka agad. Di kasi mahanap yung lalaking katapat. Ayoko.
Hindi na makalaya. Dinadalaw mo ko bawat gabi. Wala mang Haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na nananaginip, hindi na makagising. Pasindi na ng ilaw. Hindi na makalaya. Tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita. Haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na nananaginip, hindi na makagising. Pasindi na ng ilaw. Minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba ako lisanin? Hindi pa ba sapat pagpapahirap sa'kin? Hindi na ba mamaya pa? Hindi na ba mamaya pa?
Alam niyo ba mga kuys, inaya pala ako ni ma'am kumain sa restaurant niya mismo. Pero tumanggi ako kasi nga, kita muna bago kain. <laughs> Hustle over hapunan. Charis! Priorities grind mode lang. Libre na lang next time. Dito na nga pala kami sa drop location ni ma'am. Ang ganda ng restaurant at coffee shop niya. Highly recommended. Mga kuys, malapit lang ito sa City of Dreams. Kaya kung may time kayo, bisitahin niyo rin si ma'am. Pwede pa kayo magpa-picture kung kilala niyo siya. Comment down below kung gusto niyo malaman ang exact address. Hanggang dito na lang muna mga kuys, palobat na kasi si Insta360 ko. Sana kahit papaano may natutunan kayo sa biyahe natin today ah. O baka natutunan niyo lang kung paano mambabae. <laughs> Charot! Reminder lang mga kuys, loyalty is the key.